Ayan, ang tigas. Kailangan pang gumamit ng martilyo. Yan, naging mason pa kami dahil sa ano na to, Graham na tong matigas na to. Hmm? Grabe, no, ito, oh, puting-puti pa, oh. Minamartilyo, minamartilyo na po ngayon yung ano, Graham. Oh.
Ito, ito.
Graham.
Maubusan natin nininig eh.
<laughs> Malalim eh. Kanina mababaw yung pag... Oh. Grabe. Kailangan ng martilyo rin ngayon. Alam ko kahit kutsara lang to eh. Oh. Ayan, naramdaman na. Namumuti na. Tigas nito. Yan oh. Tignan mo naman, kulay puti na. Oh. Kakainin mo ba yan? Namumuti na sa yelo. Ano kinakain mo? Yelo o Graham o semento? <laughs> Yung totoo. Bago mo makain, magpupukpok ka muna eh.
Yung kaya ganyan din.
Tigas niyan.
Ah. Sige, mamaya kumain. Mamaya kayong dalawa. Ilabas ko na nga, oh. Ay, aalis na kami. Makakain na ba namin yan? Hmm, sige, ilabas mo na. Kaya ko, oh.
Yelo.
Sige.
Yelo kinakain.
Mamaya ka na tunaw.